Matapos ang isang linggo mula nang pumanaw si Freddie Aguilar, hindi katahimikan ang sumunod, kundi sangkatutak na tanong at spekulasyon ang sumiklab sa publiko, lalo na tungkol sa kanyang asawa na si Jovie. Dahil may mga lumabas na namang mga agam-agam na desidido raw talaga si Maegan na kunin ang lahat ng iniwang kayamanan ng kanyang ama, kahit pa ito'y kasalukuyang hawak ng asawa ni Ka Freddie. At ang mas nakakagulat pa, willing daw si Jovie na ibigay ang lahat ng ito, pati na ang bahay na pinagsamahan nila kung ito'y magdudulot lang ng matinding kaguluhan. Ano nga ba ang totoo? May itinatago ba ang bawat panig? At bakit parang hindi pa tapos ang isyong ito kahit tapos na ang buhay ng batikang mang-aawit dito sa mundo? Tara, at alamin natin ang buong katotohanan. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong pakilike ang videong ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator. Ayon sa ating mga nakalap na mga bali-balita mula sa social media, may bahagi daw talaga si Maegan sa mga kayamanang naiwan ng kanyang ama. May mga nagsasabi pa nga na kung tutuusin, mas may karapatan at pakinabang ang anak kaysa sa asawa dahil inuto-uto lang umano ni Jovie si Ka Freddie, lalo na't may edad na ang sikat na singer nang sila'y nagsama. Ayon pa sa mga spekulasyon, may mga benepisyo at pribilehiyo raw talaga ang mga anak ni Aguilar dahil sila ang tunay na tagapagmana ng kanyang apelyido. Ngunit sa kabila ng lahat ng mga komento at post online, mga usap-usapan na kukunin umano ni Maegan ang mga kayamanan ng kanyang ama mula sa asawa nito, ay hindi pa niya ito kinukumpirma. Wala rin siyang inilabas na anumang pahayag sa ngayon at nananatiling tahimik ito sa gitna ng mga kumakalat na isyu. Pero ito ang masakit na katotohanan, ang tunay at totoo na maaaring gumimbal sa iyong pagkatao. Alam mo ba, bago pa man tuluyang sumakabilang buhay ang sikat na mang-aawit na si Freddie Aguilar, may isang video na inilabas ang kanyang asawa ilang taon na ang nakalipas. Sa video na iyon, tinalakay ni Jovie ang mga kayamanan at mga pamana na maaring maiwan ni Ka Freddie sakaling dumating na ang kanyang oras. Sa kanyang mga salita, malinaw niyang sinabi na kung sakaling tumawid na sa kabilang buhay ang kanyang asawa, ay hindi siya magdadalawang isip na umalis sa bahay na kanilang pinagsaluhan. Hindi rin niya balak maghabol o umagaw ng anumang ari-arian o kayamanan na iniwan ni Freddie. Lalo na kung ang pag-aagawan ng mga ito ay magiging dahilan lang ng matinding alitan at kaguluhan sa kanilang pamilya at sa mga taong nakapaligid sa kanya.
So ayan nga, tinatanong niya kung pag namatay daw ba ang aking asawa, dito pa rin ba ako titira sa aming bahay? Alam niyo, hindi naman natatapos ang aming pagiging mag-asawa kapag nawala ang isa sa amin. Bilang legal na asawa, meron akong karapatan na dito pa rin magstay sa bahay niya kahit wala na siya. Pero kung ang pananatili ko sa kanyang tahanan ay magdudulot ng kaguluhan, willing naman ako umalis. Matanda na naman ako. Kahit papano meron na akong mga karanasan sa buhay, meron na akong mga natutunan, kaya ko na mag-survive kahit mag-isa ako.
Siyempre, hindi naman natin masasabi ang panahon kasi hindi naman dahil mas matanda yung tao, mas mauuna siyang mamatay. Merong mga sobrang bata pa na mas nauunang mamatay kaysa dun sa mas matatanda na. So kung ang kalooban ng Diyos sa buhay namin, mas mauna siya kaysa sa akin. Hindi magiging issue sa akin yung mga maiiwan niya. Para sa katahimikan ng buhay ng lahat at katahimikan ko, pwede ako umalis. Pwede ako mamuhay mag-isa. At dahil kilala ko ang sarili ko, alam ko na makakasurvive ako kahit mag-isa lang ako sa buhay. At kung hindi sila masaya na nandito ako kapag nawala si Freddie, ayokong maging dahilan para maging miserable ang buhay ng isang tao. Ayoko nang mahusgahan na naman yung buong pagkatao ko dahil nagmahal lang ako. Ayoko nang masisi sa mga kasalanan na hindi ko ginawa. Ayoko nang maging biktima ng mga sitwasyon na hindi ko naman ginawa. So kung ang pananatili ko dito ay magdudulot pa ng panibagong sakit para sa akin or para sa ibang taong nakapaligid sa amin, hindi na lang. Deserve nating lahat na mabuhay ng masaya at tahimik. Lalo na kung naging mabuting tao naman tayo kahit papano.
Hindi madali ang desisyong iyon, lalo na para sa isang babaeng matagal na nagsilbing katuwang ni Ka Freddie sa buhay. Ngunit para kay Jovie, ang kapayapaan ng kalooban ay higit na mahalaga kaysa anumang material na bagay, na ang kayamanan, bahay at titulo, ang lahat ng ito ay mawawala rin sa paglipas ng panahon. Pero ang dignidad at prinsipyo, yan ang bagay na hindi kayang nakawin o bilhin. Ipinapakita sa video na iyon na matagal nang handa si Jovie sa posibilidad ng mga kayamanang maiwan ng kanyang asawa kung sakaling umalis na ito sa mundo. Dahil sa dami na rin ng mga taong nagpaparinig sa kanya na pera lang ang hinahabol nito. Oo, siya nga ang legal na asawa ni Aguilar. At kung legalidad lang ang pag-uusapan, lalo na sa mata ng batas, ay may karapatan talaga siyang humawak sa anumang naiwan ng kanyang yumaong asawa. Pero ayon mismo sa kanya, kung gulo at alitan lang ang magiging bunga ng lahat ng ito, hindi siya magdadalawang isip na bitawan ang lahat. Sa pananaw ni Jovie, mas makabubuting lumayo kaysa mapabilang sa isang kaguluhang pwedeng sumira sa natitirang pagkakaisa ng pamilya, na ang pagbitaw sa lahat ng kayamanan na naiwan ni Freddie ay hindi isang senyales ng kahinaan. Sa halip, ito ay isang pagpapakita ng tunay na lakas ng loob, ang uri ng lakas na hindi kailangang isigaw, kundi ipinapakita sa tahimik ngunit matibay na desisyon. Alam niya na bilang legal na asawa, may karapatan siya, pero pinili niyang isantabi ang karapatang yon kung ang kapalit naman ay sigalot at matinding away. Para sa kanya, mas mahalaga ang kapayapaan ng puso kaysa sa anumang material na bagay. Ang kanyang paglayo, ang kanyang pagtanggi sa gulo ay isang malupit na hakbang, isang desisyon para hanapin ang sarili at ang katahimikang hindi kayang ibigay ng anumang ari-arian o kayamanan. Sa dami ng mga usapin ngayon tungkol sa yumaong si Freddie Aguilar, isa sa mga pangalan na laging nadadamay ay ang kanyang asawa na marami ang humusga, nagduda at agad inakusahan na baka isa lamang siyang interesadong asawa na naghihintay ng pamana at kung ano-ano pang iniwan ng kanyang sikat na kabiyak. Pero kung babalikan natin ang mga nakaraang taon, bago pa man tuluyang pumanaw si Ka Freddie, makikita nating malayo ito sa katotohanan. Si Jovie ay hindi mukhang pera. Hindi siya yung tipo ng babaeng nakaasa lang sa kasikatan o pera ng kanyang asawa para mabuhay. Sa katunayan, base sa dami ng vlog at post na siya mismo ang nag-upload sa social media, makikitang siya na mismo ang kumikilos para kumita ng pera. Mula sa maliliit na negosyo hanggang sa paggawa ng mga paraan para suportahan ang sarili niya. Lumalaban siya, kumakayod, humahanap ng diskarte, at ginagawa niya ito hindi para sa luho, kundi para sa simpleng pamumuhay at para mapanatili ang dignidad bilang isang babae at bilang isang tao. Hindi madali ang maging asawa ng isang public figure, lalo na ng isang alamat sa industriya ng musika na si Freddie Aguilar, kung saan laging may matang nakatingin, laging may bibig na handang manira. Pero sa halip na magpakain sa kasikatan o yumuko sa mga akusasyon, pinili ni Jovie ang magpakatotoo. Hindi rin biro ang ginagawa ni Albao sa araw-araw dahil siya mismo ang nagbebenta ng mga produkto online, nakikipag-ugnayan sa mga tao at gumagawa ng sariling paraan para kumita ng salapi. Ito ang dahilan kung bakit maraming nakakakilala sa kanya ng personal, mga taong nagsasabing hindi siya mukhang pera. Ang kanya ay simpleng pamumuhay, tahimik na pagkilos, at pagtanggap sa realidad na kung gusto mong mabuhay ng marangal, kailangan mong magbanat ng buto. Kaya sa kabila ng kaliwa't kanang isyu at mga usap-usapan na pilit ibinabato kay Jovie Albao, isang bagay ang malinaw, ang pagkatao niya ay malayo sa inaakala ng iba. Ang respeto sa pamilya para sa kanya ay higit sa anumang titulo o kayamanan. Hindi niya ginawang sandata ang pagiging legal na asawa. Hindi niya ginamit ang pagiging kabiyak ng isang sikat na personalidad para lamang magkaroon ng kapangyarihan sa mga ari-arian. Makikita rin dito ang lalim ng kanyang pagkatao na hindi siya sakim. Ikaw, ano ang masasabi mo sa ating talakayan ngayon? E-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.